Kanina mga palangga, umaga, mga bandang hapon mga palangga, umalis ako kanina mga palangga, bandang alas dos, namatik na yan, umalis akong basa. Ngayon namang gabi mga palangga, umuwi naman akong basa. Ganun talaga mga palangga, pag tag-ulan, grabe na yan. So ngayon, nakabidyo ang aking asawa at ako'y nag-assist sa aking motor, inaayos ko ang aking motor sa labas. Basang-basa talaga mga palangga, pati itlog ko mga palangga, nilalamig, mingkuyos. <laughs> Grabe naman yung baha doon sa may Espanya kahapon mga palangga. Ah, kanina, grabe na yan mga palangga. Galutaw-lutaw, dito, galing ako ng Valenzuela, papunta ako ng Taguig. Pagdating ng Espanya mga palangga sa may Lacson, dadaan ka ng Lacson, anak ko mga palangga. Para nang speedboat ang motor ko mga palangga. Dami kami, nagalutang-lutang, sasabayan ka pa ng truck na ang laki, ana, nag-aalon-alon na ang, ang, ang tubig, nag-aalon-alon na para ng dagat. Grabe na yan. Ang lakas talaga ng ulan mga palangga hanggang pag-uwi ko mga palangga. O, ngayon mga palangga, galing ako ng Taguig. Pagdating ko ng Taguig, galing ako ng Valenzuela mga palangga. Nakakuha naman ako ng pasahero papuntang Eastwood. Napadating ng Eastwood mga palangga kasi gabi na, ang, ang ulan ayaw magtigil. Ayaw pa rin tumigil. Na uwi na ako mga palangga, namalingki na lang ako mga palangga para may pang-ulam ngayong gabi mga palangga. Oh. Kita nyo naman mga palangga, nakakidlat-kidlat pa, nakakatakot. Nakakatakot mga palangga, baka matsambahan tayo mga palangga, mahulugan tayo ng balik usa ka kilong kidlat mga palangga. Nako, delikado. So ngayon, abot ko ng helmet mga palangga. Kahit nabasa yung helmet ko, nakakiblat-kiblat din. Para din kidlat ang helmet ko mga palangga. Kuyawa oy, naaman po'y signal. Kuyaw kayo ni mga palangga. Ngayon, tatakpan ko muna ng husto ng aking lalabag para di talaga mabasa kasi talagang magdamag ang ulan mga palangga. So alam ko talagang ah, giginawin talaga siya mga palangga. Kawawa naman yung bag ko mga palangga. So ganun talaga ang trabaho. Kailangan natin magtrabaho para kailangan natin kumayod para tayo'y makabili ng bigas para may panglugaw mga palangga. Kay kung di talaga kakayod mga palangga na wala talagang pambili ng lugawin mga palangga. Walang pambili ng bigas. Naku, delikado talaga. Ay, kidlat-kidlat, nakakatakot yung kidlat mga palangga. Nagmamadali na ako dyan mga palangga. Nako, takpan ko ng takpan, mabilisan mga palangga. Naghubad na ako. Ang dalawa kong raincoat mga palangga, kinumot ko na. Kinumot ko na dyan sa bag ko para hindi na talaga siya giginawin pa. Naku, kawawa naman. Ang motor ko din mga palangga, talagang kahapon, ah, kanina talaga, kahapon, kanina, ano ba talaga? Kasi ngayon, umaga na kasi ako nag-voice over mga palangga. Kaya kagabi mga palangga, nakmaawa ka talaga sa motor. Grabe na yan. Lagpas tambutso, halos tambutso, halos, halos lagpas mga palangga yung tubig. Grabe na yan. So ngayon, may bit-bit pa akong mga palangga dyan, no? Isang kalderong mantika, at isang sakong uh, ano mga palangga, isang sakong isda. Yun lang talaga nabili sa palengke mga palangga. Sa totoo lang mga palangga, yung isda nabili ko, nako, hindi po biro mga palangga. Kasi ang isda ngayon medyo matumal sa palengke. So mapilitan kang bumili kasi pag bibili ka ng mga luto-luto ulam mga palangga, nako, singkwenta pesos isang piraso. Samantalang yung isda ko mga palangga, ah, sa awa ng Panginoon, nung pinirito ko, ah, nagsuka-suka mga anak ko. <laughs> God bless po.